Sir, kompleto.
Mabuti't hindi mo naisipang itabi na lang. Sayang din yan.
Sir, ang totoo po niyan.
Hindi naman po lahat na mahihirap eh. Magnanakaw.
Very good. Totoo ka ba? Ang ibig ko sabihin eh, meron pa palang mga taong hanggang ngayon na katulad mo. So, paano ako magpapasalamat sa'yo?
Ah? Eh, sir. Madali po kaming kausap.
Mang Romulo, kailan bang balik ni Mang Ruben?
Matatagalan pa ho, sir. Ooperahan daw ho yung asawa.
Matagal ka na ba nagmamaneho?
Sir, matagal po siya nagmamaneho. Sa probinsya pa lang ho, nagmamaneho na yan. Kahit anong klase sa sasakyan, ba't di gulong, kaya niya patakbuhin. Kahit aeroplano, kahit plancha, kahit...
Yes, yes. Pwede kang rumelyebo muna. Kasi kailangan ko ng tulong para sa mga anak ko. Magpapasokan sa isang linggo. Mukha ka naman mapagkakatiwalaan eh.
Sir, talagang pagkakatiwalaan yan. Katunayan nga ho. Sir, ang dami pala yan.
Oh, magbalik ka bukas.
Sir, hindi ko matatanggap.
Sige na, kunin mo na yan.
Oh, nagmamagandang loob na nga yung tao eh. <laughs> Salamat to, sir.
Mang Romulo, ikaw nang bahala sa kanya, ha?
Yes, sir.
Dong, tiba-tiba tayo.
Ito talaga.
Uy!
Uy!
Excuse me. Sir!
Teka.
Sir! Eh! Sir! Baka pwede yung driver. O kaya, bodyguard! Sayang naman ito laki ng katawan ko.
Hawakan mo ito.
<laughs> Sir, tanggap lang ako, sir. <laughs> Ha?
Meron na akong hardinero.
Oh?
Mo.
Bitoy?
Idol! Si Bitoy! Ayun! Ayun! Si Bitoy nga!
Ano kayang gagawin niya?
Anong ginagawa mo dito? Ang kulit-kulit mo ah. Pinagbigyan na kita minsan, di ba?
May sasabihin ako sa kanya eh.
Ano sasabihin mo?
Ses, may trabaho na ako.
Talaga? Sabi ko na sa'yo, magtiyaga ka lang eh. O ano, kwento mo naman sa akin, oh.
Ganito kasi yan eh.
Nakakalalaki ka na.
Kung ito nakakalalaki. Dong! Balato mo nga sa akin itong antipato kong to.
Ito.
Papatulan ko to.
Easy lang.
Matagal na ako walang ensayo eh.
Easy lang, easy lang.
Hoy, surot! Baka gusto mong tracing kita.
Subukan mo.
Ah, ganon.
<laughs> Kala mo natama ka.
No! O ikaw, ha? Ano? Ano? Ha?
Uy.
David! Tama na! David, tama na!
Ha? Ano? Yabang mo kasi. Sa susunod, isipin mo mababanggay mo, ha? Ha?
David!
Kayo! Ha? Dong! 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 Hintayin niyo ako, Dong!
Oh, dahan-dahan ka lamang dyan. Oo, tingnan mo mabuti. Baka may tatawid. Baka may tatawid.
David, may asawa ka na ba?
Wala pa.
Eh, girlfriend, mayroon ka na ba?
Meron na yata eh.
Eh, bakit yata?
Ay, ay, pagmamaneho mo, asikasuhin mo, ha. Baka mamaya mabangga tayo. Huwag ka nakikipag-usap. Alam mo ba, pag na-aksidente tayo, ako ang mananagot kay Mr. Cheng. Cheska, mag-aral ka na lang dyan.
Tinatanong ko lang naman si Mang David eh.
Ako, matagal na ako kay Mr. Cheng. Kaya ayaw ko naman masira ang record ko.
Alam mo, mukhang bago yung driver ah. Oh, pare, mukhang nabulilyaso na tayo. Nakahalata yata.
Sige, sundan mo ah.
Yay! David! Yan ang gusto ko maneho! Ang sarap!
Ano ba? Eh, hindi mo ba sinusunod ang instruction ko sa'yo?
Diyos ko, Santo, dahan-dahan naman.
Oh, ano nangyari? Ang lumiko.
Nakahalata yata ah.
Bago pa lang to, matalas na! May araw din sa akin to.
Ano bang problema? Bago yung driver, matalas.
Eh, basta tumuto kami. Nakahalata eh.
Sa totoo lang eh, masyado magaling yung nagmamaneho. Kaskasero masyado, sobrang bilis. Palagi kaming naiiwanan.
Pinakamaganda niyan, karapalin na natin para wala ng problema.
Huwag niyong daanin sa init ng ulo yan. Baka lalo pa tayong sumabit.
Makinig kayo mabuti. Proceed to alternative plan.
So, how do you girls find your new driver, huh?
Ay, Daddy! Ang galing-galing niya mag-drive.
Mm-hmm.
Alam mo, Mami, talagang bait-bait niya. Hindi katulad ni Mang Rubing, lagi nakasimangot.
Cheska, don't talk like that. Matagal na sa atin si Mang Ruben, ha? Kain na.
Daddy, pagbalik ba dito ni Mang Ruben, papaalisin mo na ba si David?
Mm.
Kay Mami na lang siya, Daddy. Driver ko na lang po si David.
Anak, nagiging spoiled ka na yata, ah.
Don't worry, honey. Aayusin natin lahat yan, okay?
Ikaw talaga pinamimihasa mo eh.
No. Hello?
Telephone na naman.
There goes Daddy again, as usual, business.
Hello, so talk to me. Wala, I'm going to bring out my family today. Meron sana kami lakad sa... Ganun ba? O sige, I'm on my way. Oo. Girls, I'm so sorry, pero I have to cancel our trip today. Daddy has an important meeting to attend to eh.
Di ba, Daddy, may promise ka sa akin?
Oh, look, honey, I know. Pero pag hindi natuloy ang business meeting ng Daddy, baka hindi matuloy ang trip natin to Disneyland this summer. Sige ka.
Hayaan mo, tayo na lang lalabas.
Oh, dyan pa. Ang lakas mo talaga kay boss. Hanga ako sa'yo.
Hoy!
Akalain mo.
Cesar, bigay mo.
Oh.
Ho?
Ho, ikaw! Saan pupunta?
Dito lang, manonood lang ho.
Baka hindi mo ako kilala. Champion ako sa boxing nung araw. Bibigyan kita ng parehas na laban. Okay lang, ha? Hoy, huwag kayong makikialam. Pabayaan lang niyo ako. Kayang-kaya itong kalaban.
Kayang-kaya mo laban. Banatan mo!
Forma! Aray ko.
Sige, banatan mo! Kayang-kaya mo yan!
Teka! Ang daya mo! Saan nanggaling yung suntok na yun? Wala sa bokabularyo ko yun, ha?
Yan ang bago. O yan, nasa bokabularyo mo yan.
Ano? Tumulong kayo rito! Pinagbibigyan ko lang ito.
Asan?
Sir! Sir, dito sir! Eh.
David! Ano ba? Gabing-gabi na eh, binubulabog yung mga kapitbahay natin.
Sir.
Ha? Ano ba nangyayari dito?
Sir, nagkakatuwaan lang kami. Di ba? Ha?
Oo, sir.
Katuwaan.
Yes, sir.
Totoo ba yan, David?
Oo, sir.
Mang Romulo, halika. Hindi ba ang tagal na nating nagsasama? Kilala na kita eh. Ang tanda-tanda mo na, kalalaki mong tao, nagsiselos ka pa. Kasama natin yan dito. Ha?
Yes, sir.
Ah, David!
Sir?
Oh, nakalimutan mo itong advance mo. Sige na.
Thank you, sir.
Maaga tayo sa Lunes, ha?
Aha.
Oh, sige.
Wow! Ang galing mo tumugtog, ah.
Hi, David!
Matagal ka na nag-aaral niyan?
Matagal na kasi pag walang mami at daddy ko, ito nagiging libangan ko.
Ah.
Masyado kasi silang busy eh.
Marami ka bang alam tugtugin?
Marami!
Talaga?
Oo.
Hmm.
Eto, David, para sa'yo.
Galing, ah!
Saan ka nga pala pupunta?
Eh, magde-day off?
Kailan ka babalik?
Ah, sa Lunes, sa pusukan mo.
Talaga? Promise ha?
Ah, promise.
Taas mo rin kamay mo.
Ah.
Hindi, dapat right hand.
Ah, <laughs> o nga pala, no? O, promise, ah.
Promise ha?
O, sige. Bye-bye.
Bye!
Hoy! Saan ka pupunta?
Magde-day off.
Day off? Bukas pa ang day off mo, ha?
Birthday kasi ng girlfriend ko eh. Ilalabas ko lang.
Anong pakialam ko sa birthday ng girlfriend mo? Hindi ka pwedeng umalis. May trabaho ka pa rito.
Paalam na ako kay boss, ah. Tsaka isa pa, wala naman lakad yung bata, ah.
Bakit? Ano akala mo? Yung bata lang yung pagmamaneho mo? Ha? Eh, paano kung may lakad si ma'am? Sino magmamaneho sa kanya? Ha?
Nandiyan naman si Ramon, ah.
Ikaw, masyado kang abusado. Kabago-bagong pa lamang dito, abusado ka na. Ha? Ano ang malay ko kung birthday nga ng girlfriend mo?
Ano bang pruweba gusto mo para maniwala ka sa akin? At isa pa, wala akong pakialam maniwala ka man sa akin o hindi.
Ba, siga ka talaga, ha? Bakit? Akala mo natatakot ako sa'yo? Ha? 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 Ha?
Sige, kumasa ka. Kumasa ka! Kasa! Kung talo mo kami sa suntukan, dito kumasa ka! Kasa! Pag may nangyari sa iyo, baka hindi mo alam. Kaya kong baliktarin ang pangyayari. Palalabasin ko lang na inagaw mo itong baril at ikaw ang loko. 20 taon na ako rito. Ikaw lang ang sisira sa akin dito. Ha? Ha? Hindi ka natatakot dito? Siga ka talaga, ha?
Paano ako matatakot sa'yo? Daldal ka ng daldal. Ang aso raw kahol ng kahol, hindi nangangagat. Kung ipuputok mo yan, putok mo na.
Eh, ang bala nito. Ang bala nito.
Oh, ayan oh.
Aba talagang loko. Papatayin na kita, ha? Ay.
Hoy! Tama na!
Bitawan mo nga ako.
Ano ba nangyari?
Papatayin ko yan.